Good morning, guys. Punta nga kami ngayon <laughs> dito sa Dilasag, Aurora para pasyalan namin to yung Dr. Shrimps na sinasabi nila. Ano siya dito, mayroong mga malalawak ng mga pond na mayroon silang mga bangus, meron daw dito, at saka yung mga hipon. Kilala ang Dilasag dahil nagpo-produce sila ng napakaraming hipon. So ngayon titingnan natin kung ano yung mga nahuhuli nila dito. Ito pala yung pond nila, sobrang dami nilang mga parang machine na ginagamit. Tapos nagpapatuyo din sila ng mga huling mga tilapia at bangus na rin dito. So mayroon din silang kainan na pwede kayo mag-order magpaluto ng hipon. So yeah, tingnan natin si Kuya, manguhuli siya ng hipon. Ganito lang pala sila manguha ng hipon, parang mayroong lambat na ang cute niya, pabilog na lambat. Tapos ihahagis lang siya ng ganun ganyan. And then after pala niyan mahagis, mayroon na siya, maglalapitan na daw doon yung mga hipon. So napakabilis lang. Kaya pala pag gusto magpaluto, ihahagis lang nila yung lambat, then meron na agad lulutuin within that day. So ayan, abangan lang natin. Kunti lang yan na oras ang aantay maya-maya. Ayan, nagtatalunan na yung mga hipon dito sa kanilang pond. Ang galing, no? Imagine, ang dami daw nilang nadideliver ng mga hipon sa buong Aurora and nilalabas na rin daw dito sa Aurora Province. Nakakarating na sa mga kainan sa Manila and mga restaurant na mga sikat. So yun, ito, malalaki din yung mga hipon nila dito na makikita mo. Ayan, nalalaglag pa yung iba. Then, nag-aantay lang kami dito. Lalagay niya sa isang styrofoam. Tapos, kusa na siyang malalaglag, makikita mong ganyan, nagtatalunan, buhay na buhay siya. Fresh na fresh yung mga hipon dito. Kaya nakakawili na. Siguro mas the best kung magbabakasyon kayo dito sa Aurora. Punta na kayo ng Dilasag, then diretso na kayo dito sa kanila. Then makaka-harvest kayo fresh from a catching. Madadala nyo ngayon sa Manila. Ayan, ganito kalalaki. Alam mo, ano pa yan siya, ha? Siguro maliit pa lang yan, ha? Lumalaki pa daw yan. So talagang marami sila dito nakaka-harvest ng mga hipon at na i-deliver nila sa iba't ibang mga restaurant dito sa Pilipinas. Kung kayo ay nandito guys sa Dilasag, pasyalan nyo na ang Dr. Shrimp Farm dito sa proper nila. Madali na siya puntahan dahil pag nakarating kayo sa Dilasag National High School, makikita nyo na siya. So yun guys, i-follow nyo lang ang kanilang page, ang Dr. Shrimp official page sa Facebook para mas mabilis nyo sila makontak. Thank you so much sa pagsama sa akin ngayon. Bye-bye!